Ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Ang nakaraan ay naghagis ng tear gas itong si uh, Riley sa bahay ni Allison, pero hindi niya alam na wala si Allison doon at si Jada lang ang naandun. At nalaman ni Gigi kaya gusto niyang iligtas si Jada. At dumating nga si Attorney Eric at si Gigi sa bahay ni Allison para iligtas si Jada. At pumunta nga sila at nakita nila na may tear gas sa loob ng bahay. At naghanap sila ng way para makapasok para mailigtas nila si Jada. At nakuha nga nila si Jada at dinala na nila sa ospital. Samantalang itong si Allison at si Magnus ay tinawagan na rin ng ospital kaya alam na rin nila na nasa ospital si Jada at papunta na sila sa ospital. Samantalang sa ospital ay tinatanong ni Gigi kung nakapag-mensahe uh, na ba at anong oras darating ang kapatid ni Jada na si Allison. At sinabi nga ng doktor na hindi naman sister niya at kuya ang nasa contact ni Jada. At ngayon nga kinausap ni uh, Gigi itong si Jada at tinanong kung ano ang nangyari sa ate niya. At samantalang bigla namang dumating itong si Allison at galit na galit na pinalayas ang dalawa. At ito naman si Magnus ay pumunta sa bahay ni Riley at, at binalaan niya si Riley na papatayin niya to dahil sa dami na namang nagagawa niyang kaguluhan kay Allison. At sinabi nga ni Allison ay ni Riley na hindi ako titigil hanggat hindi pa marami ang nagagawa akong pagganti sa inyo. Samantalang si Gigi ay nag-iisip at nagtataka at pinakausapan niya sa Attorney Eric na alamin kung sino si Allison Flores talaga. At si Allison ay naki- nagsabi din kay Jada na bakit niya sinabi ang sekreto niya kay Gigi. Pero sabi niya, hina, alam mo bang traidor si Gigi? Sabi niya, ate, hindi ka naman niya gagan- gagawa ng masama kung hindi mo siya ginawa din ng masama. Mabait si Ate Gigi, ang sabi ni Jada. At sa wakas ay dumating na rin ang pinahahanap ni, ni Gigi na kung sino talaga si Allison Flores. At ito na nga ang sinabi ni Attorney Eric na si Allison ay isang transgender woman at si Alfredo Flores ang tunay niyang uh, kasarian at siya ay lalaki dati. At siya ay nagpa-opera, dumaan siya sa pagka-trans woman, kaya siya naging babae. At di maintindihan ni Gigi, sumasakit daw ang bangs niya kahit wala siyang bangs. <laughs> Pero nag-intindihan din nila na si Allison ay isang trans woman. Samantalang si Allison at si Magnus ay masayang masaya si Magnus at kontentong kontento kay Allison at mahal na mahal niya daw si Allison at kailangan niyang protektahan ito. Kailangan niyang protektahan laban kay Riley at hindi niya gusto na masugatan o mapeklatan <laughs> ang bawat balat ni Allison. Kaya sabi niya ay kinuha niya ang singsing at inaalok ito ng pakasalan siya. Oh my God, pakakasalan niya si Allison. At ito naman si Allison at si Gigi ay nakipagkita si Allison kay Gigi dahil may sasabihin daw si Gigi sa kanya. At yun nga, pinaalam ni Gigi na siya talaga ay si Alfredo Flores at siya ay iisa. At winarningan niya na kailangan niyang mag-ingat dahil pag nalaman ni Magnus ay papatayin siya nito. Ito naman si Riley ay naghanap na rin ng investigador para uh, alamin kung sino din si Allison. Samantalang sa pag-uusap ni Gigi at ni Allison ay nauwi nga ito sa binantaan siya ni Allison dahil wag na wag daw niyang sasabihin ito kay Magnus. So, si Blair ay galit na galit dahil magre-reopen na ang Capsule X. At ito namang agent ay nalaman na kung sino si Allison Flores at binigay na kay Riley ang lahat ng mga katibayan at natatawa at tuwang-tuwa si Riley sa nalaman niyang transgender at trans woman pala itong si Allison at siya si Alfredo Flores. Abangan ang susunod na kabanata, mga magandang dilag. Hanggang dito lang at maraming salamat sa panonood. Thank you for watching!